So happy together.
Morning, guys. Ito na naman kami rito, guys. Wala kaming ibang ginawa kundi maglilinis dito sa warehouse, guys. Grabe, guys. 2 weeks na kami naglilinis dito, guys, pero hanggang ngayon parang wala pa rin nagbago, guys. Grabe talaga, guys. Ginamitan na nga ito ng kuan, guys, mga dozer, guys, backhoe. Pero parang kunti, kunti lang yung na kuan, guys, na accomplish namin, guys. 20% lang, guys, para sa estimate ko lang, guys. Ayan, guys, oh. Ganito pa rin siya, guys. Itong tangke na ito, guys, isi-ship out ko pa yan, guys. May laman na yan, guys. Kaso lang yung truck hindi pa naayos, guys. Hindi pa yan umandar, guys. Pag natapos yan, guys, tapos umandar na yan, guys, ihahatid ko yan sa pantalan, guys. Ito, guys. Grabe, guys, parang ganun pa rin, guys. Parang nagbago lang siya ng konti, guys. Huh? Buti na lang ngayon, guys, dumating yung mini dump truck, guys, na maghahakot nitong mga putik, guys, oh. Ito, guys, oh. Pati doon pa, guys, oh. Parang wala pa rin pagbabago, guys. Kung meron man, guys, kunti lang, guys. Ayan, guys, oh. Hindi pa nga ito nakuha, guys. Kailangan itong kunin, guys, para maka-atras ako dito, guys. Pag naayos na yung prime mover, guys, isi-ship out yan doon sa pantalan, guys.
Pero ito pa rin guys, oh. Parang walang nagbago guys. Mahigit 2 linggo na itong paglilinis namin dito guys, pero hindi pa rin siya malinis tingnan guys. Hindi pa rin kami makapagtrabaho ng maayos dito guys. Kasi ilang parte lang ang nalinis guys. Itong lugar na ito guys, sa bandang likod ito ng aming warehouse guys. Punta tayo sa bandang unahan guys. Ayan guys, oh. Diyan banda guys, hindi pa yan nalinis guys. Pati rito guys, oh. Kailangan pa ito ilipat guys. Yung ibang pwesto guys. Kung malinis na doon sa may harapan guys, pwede na ito ilipat doon guys. Para dito na naman ang lilinisin guys. Kasi malalim pa rin ang putik dito guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Oh. Kung hindi i-pull out itong mga tangki rito guys, hindi ito malilinis dito guys. Kasi hindi makapasok yung ano guys, yung backhoe namin guys. Hanggang doon pa yan guys, oh. Grabe guys, itong tangki naman na ito guys, hindi naman ito basta-basta malipat guys. Kasi kailangan ito ng malaking space guys. Kasi mataas ito siya guys, oh.
Kailangan pag binuhat ito ng forklift guys, malawak yung dadaanan niya guys. Kasi pag hindi guys, hindi ito masabit ito guys, hindi ito makasya doon sa yan guys, sa daan. Ayan guys, oh, maliit lang yung daan guys. Ayan guys, oh. Tapos itong tangke nito guys, mataas man ito guys. Kailangan talaga ng malaking lugar para mailabas ito rito guys. Masangsang pang amoy rito guys. Parang naghalo ng amoy ng putik at basura guys. Sana na lang guys na pag Disyembre na guys, ito ay malilinis na ito rito guys. Kasi hindi kami makapag trabaho ng maayos kung ganito guys. Tapos marami pa kaming mga sasakyan na hindi pa magagamit guys. Kasi sa sobrang dami ng putik sa makina niya guys. Kailangan pang linisin guys. Tapos i-change oil kung pwede pa siya i-change oil guys. Pero kung hindi talaga siya umaandar guys, kailangan na talagang i-overhaul yan guys. Pero sa tingin ko guys, parang i-change oil lang ito guys. Kasi hindi naman ito umaandar habang nalubog sa baha guys. Kaya parang change oil lang ang kailangan nito guys. Ayan guys, so yung forklift na yan guys, rental yan guys, hindi yan sa amin guys. Kasama yan ng backhoe guys at saka yung mini dam guys.
Nire-rent lang yan ng aming company guys para tumulong rito sa paglilinis at sa paglilipat ng mga kuan guys, ng mga gamit dito guys. Kasi hindi pa umandar yung isang forklift namin guys.